Exciting ang buhay kapag nasa edad twenties at thirties ka. Pero dito rin mahirap ayusin ang finances. Wala pa sa radar mo ang maging financial independent sa future. Wala rin sa isip ang mag-ipon, priority pa ang mag-enjoy sa buhay. Kung gusto mong maiwasan ang ilang financial mistakes habang bata at nagsisimula ka pa, panoorin ang video na ito para hindi ka magkaproblema sa bandang huli. Ang sobrang paggastos sa mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. Sa mga panahon ngayon, feeling mo kailangan mo makasabay sa lifestyle ng ibang tao, sa mga kaibigan, workmates o relatives, dahil yan sa impluwensya ng social media. Kapag masyado ka nakababad sa social media, para sa'yo, nagmumukhang lahat ay mayaman. Lahat nagagawang makapag-travel, kumakain sa mga mamahaling restaurant, laging may flex na bago at mamahaling gamit. Parang laging pang Instagram ang buhay nila at perfect ang pamilya. Dahil sa impluwensya nila sa'yo, hindi ka na makapagplano at makapag-invest para sa future. Unti-unti ka na kasing nahuhulog sa tinatawag na lifestyle creep, kung saan gusto mo laging binibili yung mga expensive at latest. According to some studies, mas gumagastos ang mga millennials sa pagkain sa labas at sa mga fashionable na damit kumpara sa mga naunang generations. Ang epekto ng ganitong lifestyle ay hindi mo pa makikita ngayon, pero siguradong mararamdaman mo kalaunan kapag unti-unti nang naipon ang mga negatibong epekto. Malamang ay narinig mo na yung phrase na pay yourself first. Ang ibig sabihin lang nito ay bayaran mo in advance ang iyong future self sa pamamagitan ng paglalaan ng pera para sa mga bagay na gusto mong makamit at nagbibigay ng inspirasyon sa iyo. Tulad ng pagkakaroon ng sariling bahay, pagsisimula ng negosyo o early retirement. Pwede ka gumamit ng mga online budgeting tools o mobile apps para mas madali ang allotment process. Helpful ang mga ito para ma-monitor ang iyong paggastos upang ang iyong pera ay mailaan talaga sa mga goals mo sa buhay. Kung nasa isip mo lang lahat yan, mahihirapan ka maging consistent. Dapat ka maging realistic. Dahil parte na ng pang-araw-araw na buhay ang social media, mahirap agad mawala ang social pressures na dulot nito. Dapat harapin natin ang mga ito sa positibong paraan. Lagi mong tandaan, hindi lahat ng nakikita mo sa social media ay totoo. Marami rito ay mga pinilit na highlights para lang magmukhang perfect ang buhay ng ibang tao. Para mas maging healthy ang paggamit ng social media, maglagay ka ng time limits o screen-free time bawat araw. Dapat matuto ka ring ihiwalay sa katotohanan at tunay na buhay ang mga unrealistic na nakikita mo sa social media. Huwag mong ikukumpara ang iyong sarili sa iba. Lahat tayo ay may kanya-kanyang steps and ladders na pagdaraanan sa buhay para makamit ang tagumpay.
Make yourself occupied ng mga positive things tulad ng pag-e-exercise, sports, reading, o kaya spend more time with family and friends. Mahalaga na kontrolado mo ang gamit ng social media, hindi yung ikaw ay alipin ng social media. Ang ayaw maging independent. Mas dumarami na ngayon ang mga kabataang nananatiling nakatira sa bahay ng kanilang mga magulang ng mas matagal o kaya'y bumabalik muli kapag nakaranas ng hirap sa buhay. Hindi naman ito masama, lalo na kung maayos ang paghawak sa pera. Problema lang naman ito kapag ang ganitong sitwasyon ay nagiging dahilan upang hindi maging responsable sa pera. Nakakatulong ang pananatili sa bahay ng magulang upang mapababa ang personal expenses. Pero may posibilidad rin na ang natitipid na pera ay agad ginagastos sa mga hindi mahalagang bagay sa halip na iniipon o ini-invest. Ito ang tinatawag na failure to launch, kung saan hindi natututunan ng isang tao ang tamang paghawak ng pera habang maaga. Kapag walang disiplina at responsibilidad sa pera habang bata pa, nasasayang lang ang pera sa halip na magamit sa magagandang opportunities. Leave the nest. Makakabuti ito para sa iyong kinabukasan. Hindi lang ito about sa pera. Ayon nga sa mga psychologists, positive ang effect sa iyong mental health kapag namumuhay ng sarili. Sa pagiging independent, you will learn a lot of important things about life, gaya ng money management at decision making. Minsan, ikaw mismo ay magugulat sa mga bagay na kaya mo pala i-accomplish na dati akala mo hindi mo kaya. Tumataas ang kumpiyansa mo sa sarili at mas nagiging ready kang harapin ang mga hamon ng buhay. Huwag mo sanang isipin na pinagdadamutan ka ng mga magulang mo kapag gusto ka nilang maging independent. Ginagawa nila yon para sa'yo at sa future mo dahil iyon ang tama at dapat. Ang hindi agad nagsisimula, mag-invest. Puro saka na lang pagdating sa investing. Saka na lang kapag lumaki na ang sweldo ko. Saka na lang wala pa akong bagong phone. Kapag walang malinaw na financial goals, malamang wala mangyayari sa pera mo. You need to identify ang mga goals mo sa buhay na alam mong realistic para sa'yo. Tulad ng pag-iipon para sa retirement, sariling bahay, o pagsisimula ng negosyo. Kahit anuman ito, ang pagkakaroon ng realistic goals ay nagbibigay ng direksyon at saysay sa iyong financial journey. Makakatulong sa iyo ang mga goals na ito para makagawa ng mga tamang desisyon at lalo pang yumaman sa pagdating ng panahon. Ang kagandahan kapag nagsimula ka mag-invest, nagiging excited ka na dagdagan ang investment mo. Mapapansin mo na constantly ka rin naghahanap ng mga opportunities para mapalago ang pera mo. Ganyan ang effect kapag nagsimula kang matutong mag-invest.
Kung magsisimula ka, start small but start now. Don't invest money you'll need soon. Dapat may emergency fund ka. Preferably three to six months expenses para hindi mo nagagalaw ang investments mo. Huwag ka rin magpapadala sa mga scams o get-rich-quick schemes. Iyong nag-i-invest ka sa mga multi-level marketings, double your money scams, or high-risk ventures na hindi mo rin naman naiintindihan. The earlier, the better pagdating sa investing. Mas matagal na naka-invest ang iyong pera, mas malaki ang pagkakataong lumago ito. Samantalahin mo ang compound interest sa pamamagitan ng maagang pag-iipon at pag-i-invest. At mas maganda pa kung magiging matalino ka sa pagpili ng iyong mga investments. Pwede mo pag-aralan ang stocks o shares, managed funds o real estate. Mag-invest kung saan ka komportable base sa kaya at nalalaman mo. I-diversify mo rin ang iyong investments upang mabawasan ang risks at lalong lumaki ang possibility ng pagyaman. Kahit hindi pa malaki ang kinikita mo, pwede ka magsimula. Ang susi sa pag-build ng yaman ay disiplina, kaalaman at maagang pagsisimula. Iwasan ang malubog sa utang. Ang bad debt ay hindi investment. Sa bad debt, nawawalan ka ng pera habang napupunta naman ito sa bulsa ng iba. Ito ang mga utang na may malaking interest at mahirap bayaran. Sobrang pahirap sa buhay ang mga yan. Pakiramdam mo, laging may humahabol sa'yo. Para hindi ka mapahamak, maging responsable sa paggamit ng credit cards at buy now, pay later options. At huwag mangutang para sa mga bagay na hindi mo talaga kailangan. Karaniwan na during twenties and thirties na maghangad magkaroon ng sarili at magarang kotse. Para lang ma-realize mo na bad investment pala ito. Dahil ito ay depreciating asset. Bumababa ang halaga habang tumatagal. Mas mainam na mag-invest sa mga asset na tumataas ang halaga sa paglipas ng panahon tulad ng stocks o real estate na maaaring makatulong sa pagbuo ng iyong yaman at financial success. Mangutang lamang kung may positive returns. May dalawang klase ng utang na madalas positive ang itutulong sa buhay mo. Basta maging responsable ka lang. Ito ay ang student loan at home loan o mortgage. Self-explanatory ang student loan. Mabibigyan ka nito ng education at potentially high-earning career. Ang mortgage naman ay posibleng magbigay sa iyo ng chance na mapadami ang ari-arian kapag nagkaroon ka na ng sapat na equity.
Kung mayroon kang bad debt ngayon, bayaran mo agad ito. Mas maaga mo itong maisettle, mas luluwag ang buhay mo. Kung may home loan ka, maaari mong gamitin ang equity ng bahay upang mabayaran agad ang mga utang na may mataas na interest. Maaari mo ring ilipat ang iyong credit card debt sa ibang bangko na nag-o-offer ng mas mababang interest rate. I-consider mo rin ang debt consolidation upang mapagsama-sama ang iyong mga utang, mapadali ang pagbabayad, at mapababa ang kabuuang interest. Unahin ang iyong kinabukasan. Mag-ipon para sa emergency fund upang may pangtustos sa hindi inaasahang pangyayari. Maglaan rin ng pera para sa long-term savings. At mag-invest sa mga assets na tumataas ang halaga sa paglipas ng panahon, sa halip na mangutang para sa mga bagay na depreciating ang value. In the end, ang goal mo ay hindi lang umiwas at makaahon sa utang, kundi makapagsimulang gawin ang mga hakbang para sa isang kinabukasan na may financial independence. Not investing in yourself. Mag-invest ka sa iyong sarili. Pagdating sa trabaho, constantly mo i-improve ang iyong knowledge at skills para tumaas ang iyong worth sa kumpanya, para makapag-demand ng mas mataas na sahod, lalo na sa panahon ngayon na pati A I ay kakumpetensya mo na sa trabaho. Kapag confident ka sa skills mo, mas marami kang options, including ang lumipat ng ibang company. Madalas, ang paglipat sa ibang employer ang magbibigay sa iyo ng opportunity na kumita ng mas malaki. Maraming ways to learn, gaya ng study online, read books, kumuha ng micro-courses, yung nakafocus sa gusto mo matutunan. Totoo rin, ang your earning power will be decided by the first ten years of your career. Kaya huwag masyadong mag-relax sa mga panahong ito. Ngayon mo dapat tuklasin ang mga potential mo. Ang unang sampung taon ng iyong career ang magsisilbing foundation ng iyong earning power. Sa panahong ito, dapat i-build ang mga bagay na lalong makakatulong sa iyo, tulad ng expertise, experience, reputation, at network. Lahat ng ito ay may direct effect sa laki ng kikitain mo sa mga susunod na taon at mga susunod na mga dekada. Maging confident ka ngayon, huwag yung nasa isang sulok ka lang palagi. Matuto magsalita sa harapan ng sino man. Dapat wala kang iniiwasan na kahit sino if you need to explain things. Kahit pa yan mga boss o may-ari ng kumpanya. Kung hindi ka magsasanay magsalita ngayon, baka mahirapan ka maging confident kapag mas tumanda ka. Ang mga desisyon mo sa mga unang bahagi ng iyong karir ay maaari magdala sa iyo sa mas mabilis na pag-angat o di kaya ay maging dahilan ng pagbagal ng iyong kita sa mahabang panahon. Kaya habang maaga pa, mag-invest sa iyong sarili, work hard for your goals, at magplano para sa future.
Walang financial foundation bago magpamilya. Kung gusto niyong bumuo ng pamilya, ang pinakamagandang pwedeng gawin ay magkaroon ng financial foundation. Ito ay iyong on the same page kayo pagdating sa management ng inyong finances. Kung magpapakasal naman, huwag pilitin ang magkaroon ng isang magarbong kasal kung hindi naman talaga kaya. Ito ay magpapabigat lang sa iyong finances, lalo na kung may utang ka pa ring binabayaran. Huwag magpa-pressure sa ibang tao para lang gumanda sa social media ang wedding nyo. Sa halip, mag-focus sa kung ano talaga ang mahalaga. Iyon ay ang relasyon at ang future nyo bilang mag-asawa. Hindi man maganda kung magarbo nga ang wedding nyo at madaming bisita. Pero pagising mo naman kinabukasan, hanggang leeg na ang utang nyo. Ayos lang ang maging praktikal dahil iyon ang kaya ng budget nyo. Sa intimate wedding ceremony, mas mayroong relax, personal, and meaningful experience. Pag-usapan ang mga plano sa pera. Dapat magkasundo kayo sa mga goals nyo bilang mag-asawa. Pati na pagdating sa paggastos at pag-iipon. Ilatag nyo ang lahat sa isang financial plan na gusto nyo. Kasama na dyan ang magsimulang mag-ipon para sa education ng mga anak hanggat maaga. Anuman ang gusto mong makamit, ang pagpapayaman, pagbuo ng pamilya, sariling negosyo o early retirement, ang lahat ng yan ay nakadepende sa mga hakbang na ginagawa mo ngayon. Sa halip na mahulog sa mga karaniwang pagkakamaling pinansyal na nabanggit, piliin mong mamuhay ng may disiplina at pagpaplano. Tandaan, ang masaganang buhay ay hindi basta-basta na lang dumarating. Ito ay pinaghahandaan. Huwag mong kalimutan i-like ang video kung nagustuhan mo. Pakishare na rin sa mga friends mo. Hit mo na rin ang subscribe button kung hindi ka pa nakasubscribe. Para sa ganon, mapanood mo rin ang mga susunod na videos. Salamat!